Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagbabalik sa Araling Panlipunan, Baitang 7, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At sa araw na ito, ang ating bibigyan ng pansin ay ang papel ng ASEAN sa karapatang pantao. Bibigyan natin ng pansin ang mga sumusunod, ang patungkol sa deklarasyon ng ASEAN upang higit na mabigyan ng punto at ng pagpapahalaga ang karapatan ng bawat Pilipino at mga Asyano sa Timog Silangang Asya. Gayon din ang mga isyu na kanilang kinaharap upang sugpuin, labanan at maitakwil ang anumang pang-aabuso at mga hindi tamang pagtrato sa bawat tao sa kanilang karapatang pantao sa Timog Silangang Asya. Halika't simulan natin ang ating talakayan. Kung kaya't ang mga layunin na dapat nating matamo ay ang mga sumusunod na isa-isa ang mga aksyon at papel ng ASEAN na may kaugnayan sa karapatang pantao. Ikalawa ay nabibigyan ng pagpapahalaga ang karapatang pantao sa pamamagitan ng pagsusuri ng mga isyong may kinalaman sa karapatan ng isang tao. Ikatlo ay naisa-isa ang mga aksyon ng ASEAN na may kaugnayan sa karapatang pantao at ang panghuli ay nakapagbibigay ng sariling pagkakaunawa sa katagang may kaugnayan sa karapatang pantao. So may susuriin tayo mamayang quote patungkol sa human rights at kailangan ay maibigay natin ang ating sariling interpretasyon. At bilang panimulang gawain, maglaro muna tayo ng rights to claim. Magpapakita ako ng mga larawan at kailangan ay tukuy ninyo kung anong karapatang pantao ang nais na ipakita ng bawat larawan na ito. Ang unang larawan, ito ay ang karapatang makapagsalita. Magaling. Ikalawang larawan, ito ay ang karapatang makapili ng sariling relihiyon at ang panghuling larawan, ito naman ay magaling, karapatang magmahal ng ibang tao. Magaling klase. At dito sa rights to claim, ito ay mga karapatan na dapat ay tinatamasa at ating nararanasan. Ano-ano pa kaya ang iba't ibang mga karapatan na iyong alam? Sa katunayan, ang karapatang pantao ay isang malaking proseso ng kasaysayan. Higit na binigyan ng karapatang pantao ang mga tao noong panahon ng pamumuno ng mga Persyano sa Asya. Sila'y nagpatupad ng tinatawag nating Cyrus Cylinder sa pamumuno ni Haring Cyrus na kung saan ang mga alipin ay may karapatang maging malaya at pumili ng sariling relihiyon. Ito naman ay nasundan noong panahon ni Haring John ng England na kung saan ay naipatupad ang tinatawag nating Magna Carta na binibigyang diin ang pagkakaroon ng individual rights, karapatang mabuhay, karapatang maging masaya, at karapatang magkaroon ng sariling ari-arian. Ito rin ay nadugtungan ng pamunuan ni Thomas Jefferson ng Amerika at kanyang ipatupad ang Bill of Rights sa US Declaration of Human Rights na kung saan ay nakaangkla ang Bill of Rights ng Pilipinas sa ating konstitusyon.
Higit pang binigyan ng pansin ang karapatang pantao nang ito'y magpatupad ang France matapos ang pagkakaroon ng French Revolution. Ito yung tinatawag na Declaration of the Rights of Man and of the Citizen sa France, na hangaring tanggalin ang anumang uri ng monarkiya upang hindi na maabuso ang karapatan sa kanilang bansa. At ang panghuli naman ay ang Geneva Conference na naitatag noong 1864. Ito naman ay layuning maibigay ang karapatan at pagpapahalaga sa bawat sundalong sugatan sa isang digmaan. Kung kaya't sa inyong palagay, mahalaga ba na may karapatan ang bawat tao? Kung titingnan nating mabuti at susuriin, ano-anong mga isyong pangkarapatang pantao ang iyong alam sa kasalukuyang panahon? Bakit kaya meron pa ring lumalabag sa ating karapatan? At paano natin mabibigyan ng solusyon ang mga isyong may kaugnayan sa karapatang pantao? Ngunit bago ang lahat, ano-ano nga ba muna yung mga issue ng karapatang pantao na nasa ating lipunan? Maraming isyong pangkarapatang pantao ang ating nararanasan sa kasalukuyang panahon. Isa riyan ay ang diskriminasyon na nararanasan ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community na kung saan ay nakakaranas ng bullying, nakakaranas ng iba't ibang mga pang-aaresto dahil sa kanilang sariling orientation at gender identity. Kaya dapat nating ipaglaban na ang bawat tao ay may karapatang pumili ng kanyang kasarian. Ito ay isang karapatan at dapat ay alisin natin ang anumang uri ng diskriminasyon. Ikalawa, isa rin sa mga isyong karapatang pantao ay ang pagpatay o pagkitil sa buhay ng mga tao nang wala namang sapat na ebidensya. At nariyan din yung mga pagpaparusa sa mga journalist na kung saan ay nalalagay sa kapahamakan ang kanilang buhay. Nariyan din ang tinatawag natin mga refugees na kung saan hindi sila tinatanggap ng kanilang mga bansa. Kung kaya't wala silang ibang magawa kundi lisanin ang bansa at lumipat sa isang bansa na kung saan ay sila'y bibigyan ng pagkakataon upang maging isang mamamayan. Laganap na rin sa kasalukuyang panahon ang maraming fake news na kung saan ay maaring maapektuhan ang ating mga karapatang pantao. Kung kaya't ano nga bang ginawang aksyon ng ASEAN? Bilang tagapagtaguyod ng karapatang pantao ng mga mamamayan sa Timog Silangang Asya, kanilang pinatupad ang ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights o kilala bilang ACHR na kung saan ay naitatag noong Oktubre 23, 2009 at naipagtibay naman noong Nobyembre 2012. Layunin lamang ng ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights na maisulong ang karapatang pantao at bigyan ng proteksyon ang bawat karapatan ng mga mamamayan sa Timog Silangang Asya.
Kinapapalooban din ang AICHR ng 5-year work plan na kung saan ay batay sa stakeholders at consensus o batay sa kanilang kagustuhan at pagsang-ayon bilang kabahagi ng ASEAN. Ayan, magandang nilalaman at ang layunin ng 5-year work plan mula 2001 hanggang 2025. Layunin ng ASEAN na ito na bigyan ng proteksyon ang karapatan ng bawat tao, kalayaan, kapayapaan at dignidad, gayon din ang pagkakaroon ng isang maunlad na buhay. Ibig sabihin, sa madaling salita, dapat ay tayo ay may karapatan at ang bawat karapatan na ito ay dapat nating maranasan. Ibinibigyan din ng diin ng ASEAN ang pagkakaroon ng kooperasyon, kabuhayan at kagalingan. Ibig sabihin, kailangan natin na makipagtulungan sapagkat hindi natin matatamo ang layunin na ito kung ang bawat mga tao o ang bawat isa ay hindi makikiangkop at hindi magbibigay ng kanilang partisipasyon. Kailangan ang maayos na kooperasyon, ang kabuhayan at kagalingan ng bawat isa. Sa karagdagan, tinataguyod din nito yung historical, kultural, regional at balanse ng karapatan at tungkulin. Klase, hindi ibig sabihin tayo ay may karapatan ay aabusaduhin natin ito. Ang bawat karapatan ay may kaakibat na tungkulin at obligasyon. Kaya sa bawat ginagawa mong aksyon, kailangang isipin mo, ano nga ba yung tungkulin ko bilang isang mamamayan? Layunin din ng 5-year work plan 2001 to 2021 to 2025 ang maitaguyod ang tinatawag nating Universal Declaration of Human Rights batay sa United Nations, ang Vienna Declaration, gayon din ang iba't ibang mga kasunduan o agreement patungkol sa karapatang pantao sa anumang panig at sulok ng mundo. Hindi na lamang layunin ng ASEAN na mabigyan ng isang punto o ang isang grupo ng tao, kung kaya't binibigyan na rin ng diin ng ASEAN ang mainstreaming the rights of persons with disabilities. Ito'y nabuo sa Singapore noong 33rd ASEAN Summit na kung saan ay layunin nilang maipagtanggol din at mabigyan ng diin ang karapatan ng mga taong may kapansanan. Ang una ay ang pagkakaroon ng inclusive society. Hindi dapat natin na isasantabi ang mga PWD, kundi dapat sila'y may pantay na karapatan sa bawat mamamayan. Kapantay natin ang karapatan at hindi dapat sila na isasantabi. Ayon naman sa Bali Declaration, ipinatutupad nito ang pagkakaroon ng karapatan ng bawat persons with disabilities at kinikilala ang December 3 bilang International Day of Persons with Disabilities. So, ibig sabihin, higit nilang binigyan ng pansin at binibigyan na natin ng punto na ang bawat taong may kapansanan ay may karapatan.
Sa karagdagan, ipinagdidiinan din nila ang pagkakaroon ng adbokasiya. Yung pabutihin natin ang kalagayan ng PWD. Mahirap na nga ang kalagayan nila kung kaya dapat bigyan natin sila ng suporta. Bigyan natin sila ng trabaho. Bigyan natin sila ng mga makakatulong upang higit nilang maabot ang kanilang kagalingan. Tulad ng sinabi, see the person, not the disability. At upang higit na maitampok ang karapatan ng bawat mamamayan, may kapansanan man o wala, nasa ibaba man o nasa taas, tayo ay may karapatan. Kung kaya't ipinatupad ang ASEAN Human Rights Declaration na kung saan ay naganap sa ASEAN Summit sa Cambodia na layuning maipatupad ang pagpapahalaga sa karapatang pantao. Mayroong at maraming declaration o section ang ASEAN Human Rights Declaration. Ngunit bibigyan ko lamang ng diin ang pitong nilalaman ng ASEAN Human Rights Declaration. At ang unang section ay sinasabing lahat ng tao ay malaya at pantay-pantay sa dignidad at karapatan. Everyone is equal in terms of dignity and human rights. Hindi porket mayaman ka, mas mataas ka. Hindi porket nasa baba ka, wala kang karapatan. Lahat tayo ay may karapatan. Everybody has right. And everybody has the right to dignity. Kaya wag nating pahiyain ang isang tao. Huwag nating ipalangdakan yung mga kasalanan ng isang tao dahil tayo ay may dignidad. At kailangan nating irespeto ang bawat tao bilang isang dignified person. Ikalawa, ang bawat tao ay may karapatan at kalayaan. So, ibig sabihin, karapatan natin, di ba? Meron tayong karapatan at kalayaan na pumili kung sino yung mamahalin mo, magkaroon ng karapatan sa ari-arian, nang walang anumang uri ng lahi, kasarian, at kultura. Ibig sabihin, ano paman ang iyong nationality, ano paman ang iyong educational background, ang iyong culture o kasarian, wala dapat pinagbabatayan. Basta tao ka, may karapatan ka. Kung gayon, ang bawat tao ay pantay-pantay sa harap ng batas. Hindi porket mayaman ka, ikaw ang mas kikilingan ng batas. Hindi, class. Kailangan tayo ay parehas na ignorante. Diba? We are innocent, hindi ignorante. We are innocent of the crime bago tayo mabigyan ng verdict. At tanging judge lamang ang makapagsasabi kung ano nga ba ang magiging verdict sa isang kaso. We are all innocent. Kaya hindi porket sabi mo, oh eto, hindi natin pwedeng isuspect na lang kaagad ang isang tao nang walang sapat na ebidensya.
Sa karagdagan, binibigyan diin din ng ASEAN Human Rights Declaration ang Section 4 na ang human rights ay una, integral. Magkakasama yan. Kung meron kang political rights, meron ka ring social rights, meron ka ring economic rights, at meron kang individual rights. At ang karapatang pantao ay universal, pangkalahatan. Lahat tayo. Lahat ng tao sa mundo, saan man nakatira, saan mang panig ng mundo, lahat ay may karapatan. At pangatlo, ito ay inalienable. Di maaring alisin. Hindi mo pwedeng alisin ang karapatan ng isang tao at sabihin, oh, wala ka ng karapatan. Hindi. Kasi magkakasama yan, class. Kailangan may karapatan siya at meron siyang nararanasang iba't ibang mga karapatan na universal sa bawat tao. Section 5, ang lahat ay may karapatan sa maayos na korte at paglilitis. Ito yung sinasabi nila, justice delayed is justice denied. Kung kaya dapat maayos ang paglilitis natin sa korte. Mabilis, speedy trial. Diba? Magkaroon tayo ng maayos na paglilitis. Dapat magkaroon tayo ng maayos na pagkilala kung sino ba yung may kasalanan at walang kasalanan. Section 6, ang bawat karapatan ay may kaagapay na tungkulin. Laging may kasamang tungkulin si karapatan. Kaya tatandaan natin, hindi porket karapatan mo to, ay hindi mo nakikilalanin ang karapatan ng ibang tao. Natatapos ang karapatan ng isang tao kapag tinapakan mo ang karapatan ng ibang tao. At ang Section 7, ang karapatang pantao ay nakabatay sa regional at pambansang konteksto. Halimbawa, ang same-sex marriage ay hindi pwede sa Pilipinas, kung kahit hindi yan pwede ditong ipatupad, sapagkat hindi pa natin tinatanggap. Pero ang same-sex marriage sa Amerika ay tinatanggap sapagkat ito'y batay sa kanilang pambansang konteksto. Pagtatapos ng ating talakayan, our quote of the day ay mula kay Senator Jose W. Diokno. Human rights are more than legal concepts. They are the essence of man. They are what make man human. That is why they are called human rights. Deny them and you deny man's humanity. So sinasabi ni rito na ang bawat tao ay may karapatang pantao. At hindi lang ito parang konsepto na, o itong sinasabi ng batas, hindi, class. Ang karapatang pantao ay nasa atin. At ang bawat karapatan na ito ay dapat bigyan ng pagpapahalaga ng ating pamahalaan at bigyan mo rin ng pagpapahalaga bilang isang tao. At bilang pagtataya ng ating talakayan sa araw na ito, sagutin natin ang bawat katanungan. Una, nilalaman nito ang Bill of Rights na naging sanggunian ng ibang mga bansa. Ito ay ang magaling US Declaration of Human Rights. Ikalawa, nilalaman nito ang mga layunin at adhikain ng ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights. Ito ay ang 5-year Work Plan of ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights. Ikatlo, tinataguyod nito ang karapatan ng mga PWD sa ASEAN. Ito ay ang Bali Declaration. At ang panghuli ay ito ay ang International Day of PWD upang kilalanin ang kanilang karapatan. Ito ay ang magaling Disyembre 3. Magaling klase, inyong naunawaan ang ating talakayan sa araw na ito. Tandaan na ang bawat karapatan ay may kaakibat na tungkulin. At bilang pagtatapos ng ating talakayan, narito ang mga sanggunian na maaari nating gamitin upang higit na mapalalim, malaman, at mas higit nating matukoy ang ating mga naging talakayan patungkol sa mga aksyon at issue ng karapatang pantao sa Association of Southeast Asia Nations. Paalam hanggang sa muli, klase!